Hello, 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 hello. Kumusta kayong lahat? So ayan, eto, nagbabalik ako ngayon at may gusto ako sa inyong i-share kasi alam ko yung iba nagtatanong sila, ano nga ba ito, ano nga ba yan, ano nga ba ang bagay na ito. So guys, ano nga ba yung tinatawag natin na yellow card? Yun yung madalas itanong ng iba, ano? So, ano nga ba yung tinatawag na red stamp? So, kapag ka ba natatakan ng pula yung ating passport ng authority dito sa Poland, ano ba ibig sabihin nun? Pauuwiin ba tayo? Makakakuha pa ba tayo ng temporary residence card? Ano ba ibig sabihin ng red stamp? So, ayan. Isa-isahin natin yan, guys. Ito. So, medyo lumalamig na ano kasi talagang gabi ako nag-captured ng video kasi nga po, eto lang yung pinaka-perfect time dito. Kasi medyo peaceful yung surroundings, ano. So lumalabas po talaga ako para mag-capture lang ng video, para mag-share din ako sa inyo, ano. So guys, ano nga ba ito, ano? So eto guys, itong dalawang to, yung yellow card, yung red stamp na tatak sa passport natin. Ano nga ba yung ibig sabihin ng dalawang ito? So unang-una guys, ito yung mga steps, ano, yung yellow card na tinatawag. So sabihin ko sa inyo kung yung yellow card. Yung yellow card po, based sa mga previous video ko sa inyo, napaka-importante nito sa atin. So ano ibig sabihin ng yellow card? Kapag yung yellow card natanggap natin mula sa office na pinagsisetilan ng TRC, ibig sabihin po nun, kapag ka nasa atin na itong yellow card na to, ayan na, yung yellow card na yan, ang ibig sabihin po niyan is natanggap na nila. Natanggap nila yung mga documents na kailangan or yung mga papers mula sa ating employer, yung pinadala natin doon is katunayan na natanggap na nila. So yung yellow card na yan, yan ang proof. Yan ang proof na nasa kanila na yung mga documents natin. Okay? So yan yung ibig sabihin nun. So kapag ka-expired na yung visa mo at na-check ka ng authorities, na-check ka ng police, papakita mo yung yellow card. So ibig sabihin nun, alam na yun ng mga authorities na yung documents mo is on process. Okay? So ano naman yung katulad yan, yung red stamp na yan? So ano ba ibig sabihin yan? Kapag ka may red stamp ba tayo, ibig sabihin is negative na ba yon? So usually kasi yung papasok sa isip natin kapag ka mayroong red stamp yung ating mga passport, natatakan tayo ng pula is parang, ano ba tawag yan? Parang pag red kasi, di ba, parang ano siya, decline, parang negative yung impact sa atin, di ba? So pero dito po, kapag natatakan na ng red stamp yung passport mo, Ibig sabihin po nun is nakapag-fingerprint ka na po. Kung kumbaga sa ano is nandoon ka na, malapit ka na sa end ng proseso. So kapag may red stamp ka na, ibig sabihin nun, naghihintay ka na lang ng desisyon. Yung desisyon ng authority kung ilan yung ibibigay sa iyong desisyon, kung ilan yung magiging validity ng temporary residence card. So ayun guys, huwag kayong malilito na yung red stamp is hindi po ibig sabihin nun ay negatibo. So ibig sabihin po nun, nakatapos ka na ng lahat, nakatapos ka na mag-fingerprint, nag-aantay ka na lang ng result. So ayun, so yun yung kagandahan po doon. And kapag ka nahuli ka or na-check ka ng police, let's say, expired na yung visa mo, yun ang ipapakita mo sa passport mo. Ipapakita mo lang na ibubuklat mo lang yung parts or yung page ng passport mo na mayroong red stamp. So, ayun, yun yung ibig sabihin ng red stamp na yan. Okay? So, wag po kayong kabahan kapag natatakan na ng red stamp yung mga passport nyo kapag pumunta na kayo ng office ng kung saan inaayos yung mga dokumento. Hindi ko alam kung anong tawag sa office na yon. Basta sabihin na lang natin na tawagin na lang natin siyang City Hall. O, di ba? Parang gano'n na lang. Parang City Hall na, parang gano'n. So, doon po yon. So, wag po kayong kabahan kapag may red stamp kayo dahil ibig sabihin po niyan, you're just waiting for your decision. So, ayun guys, sana naunawaan nyo na kung ano ibig sabihin ng yellow card na tinatawag at ng red stamp na tinatawag. Kapag ka natatakan tayo ng red stamp sa ating passport habang nag-aayos tayo ng mga dokumento dito sa Poland. So, ayun po yung ano nun, ibig sabihin nun. So, wag po kayong mangamba dahil katulad ko nga, di ba, sabi ko sa inyo guys, I'm so happy kasi natanggap ko na ang desisyon ko at mayroon na po tayong temporary residence card decision. So, card na lang talaga. So, have a nice day guys and God bless.